Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po muli si Elmer Lambigit Jayagan, ang inyo pong lingkod. Nakabili na, na po tayo ng bagong centrifugal, body centrifugal ng isang Bajaj. Po ang part number ng ating nabiling body centrifugal po, mga kalods. At saka bumili na rin tayo ng kunya or key ng body centrifugal. Dalawa po ang ikakabit natin dito kasi pwede naman, kasya po ang dalawa dito na kunya or di kaya key ng body centrifugal ng ating Bajaj. Ipagpapatuloy na po natin ngayon. Ang gagawin po natin ngayon ay uh, proper installation po nitong pisa na is ito dito sa Bajaj. Una, kabit po natin itong kunya dito. Dalawang kunya po ang gagamitin natin para enhance po ang kanyang kapit. Kasi kasya naman po ang dalawa dito. Tapos ipinasok na po natin itong bagong centrifugal po. Siguraduhin lang po natin na lahat ng ibabalik na pisa natin ay kompleto po, at saka kung anong tinanggal natin, siya rin ibabalik natin. Tapos, siyempre dapat mal malinis lahat ang ikakabit natin na pisa. Tapos itong washer, huwag kalimutan ikabit. Tapos itong kaniyang centrifugal nut po, gamitan po natin ng special wrench. Lagyan po natin ng thread locker po itong nut para maka, mas para kumapit ng husto po. Saka gamit po ito yung special wrench dito po. Hugutan po natin. Tapos ibalik natin itong gasket at saka itong cover ng ating centrifugal.
Hugutan po natin gamit ang impact screw po. Nang katamtaman lang po ang hugot. Po ay ikakabit na po natin itong cover. Siguraduhin po na itong nasa gitna ay hindi po mahuhulog. Ito po. Dahan-dahan lang po. Yan. Ikakabit na po natin itong drain plug para ma-refill na po natin itong bagong engine oil po. Natapos na po nating maikabit po ang cover. Paandarin na po natin ang motor. Fully operational na po ang ating motor. Maraming salamat po.